Good morning, guys! Ako ning videohan akong garden, guys, kay unsa na pud kay mahitabo ani ugma, guys. Kani oh, atong gwapa nga. Gwapa siya, guys, ang atsal. Gwapa sila, guys, sa karon. Gwapa sila karon. Ugma unsa na ka ni, guys, unsa na resulta ni. Manguha kog kalamansi, guys, bisan ulan kay basin ako manglupad ni, guys. Kusog ang bagyo namo, guys, category four. Pero ambot lang ka diri sa among area kay kusog kay, guys, pinaka kusog ni nga bagyo karon daw nga nahitabo dinhi sa Florida. Gi gitunga gyud ni agi gyud siya sa tunga. So kana tong talong, guys, na forma na na siya oh. Gwapa na siya, guys. Naa siya bunga didto oh. Ambot lang ka ugma, guys. Unsa na ni resulta ugma, guys? Abangan natin bukas. Na siya bunga diri, guys oh. Na siya bunga. Basta guys, ano, ma- ma-deform na po niya itong mga tanom. Ulan-ulan nami, guys. Kusog kaayo ang bagyo, guys. Yeah. Ako ni siyang videohan kung unsay mahitabo ani ugma, ma-deform gyud ni. Bis naka-recover na sila, guys oh. Pero manguha jud kog kalamansi, daghan ko nun, guys. Oh. Hangin-hangin na, guys. Kani siya, guys, ni ni gwapa-gwapa na unta. Ay. Mahangin na ka. Mahangin na umaga. Ni gwapa na unta na siya, guys, niya. Babagyuhin naman. Lolo pa rin na naman. So, ato lang ning abangan, guys, ugma man unsay mahitabo ugma. Dinhi, guys oh. Ang kuan, guys oh, nanay bunga ang patula man niya bagyuhon. May bunga na ang patula. Unya ugma, guys, ambot lang bagyuhon na ni wala mga deform. Hala, daghan bunga ang patula, guys. Pero yun mo nga akong sayote. Kani, guys oh. Nindot ang porma sa atong mga sili. Atong ni-blooming ang atong batong. Nya. Nanay namunga diha oh. Pero ugma, guys, ambot lang. Ma-deform na pud ni ugma, guys. Titingnan lang natin bukas. Kana o porma pa na atong talong. Kani nga talong gyud diri, guys, ambot di ko kasabot. Oh, gagmay pa, guys. Gagmay gahi, gahi kayo. Di na na murag daghan na kay gliso, gagmay pa. So mao ni, guys, ang porma sa atong garden. Pero katong akong mga paso diri, guys, ako nang gi ipanguha na ako, guys, kay basin ilupad gyud to. Ang akong gipabilin kanira mga dagko kani kay bugat man jud ni oh. Di na na mulupad. Ug kato akong kapayas dito, guys, ako nung isulod. Hala.
Nagkuan siya guys, oh, nahinog na guys. Nahinog na siya guys. Ay, nangahinog, nahinog na. Mo din guys no nga. Uy, naghangin-hangin. Hangin na guys. Nag among gidown ang among kuan guys kanang nami among mga bintana guys na i-cover. Among gidown para protect ma, ma, maproteksyonan ang bintana ba kay mga kuan man, mga sa na glass window. So para maproteksyonan kung naay mo lupad nga mga hait nga mga unsa nga mga bugat nga mga butang migo sa bintana. Kuan lang kanang nay sa lipod among bintana na na-cover ba. Pero abi ninyo guys, kami ra may nag-inanay diri guys. Amo bitang mga silingan murag walay pakialam guys, walay wala lang. Okay lang. Kuan naman good guys, um, mga two hours lang mi gikan gid sa kanang two hours lang mi drive gikan gid sa kanang maigo bitaw sa Bagyo. Oh guys, hangin na guys. Oh. Kaya wala lang sila guys, kami ra gyud ang nag-down kasi naka naka-experience na miya na sa una guys nga ambot na lang. Murag yung uyugon nga murag ibton ang balay, ang grabe, magtuyok-tuyok ang hangin. Nya kadto dili gani ani kakusog sa hangin bagyo karon, pero iya sa bagay iya iya man gud ta guys. Iya iya man ta. So kami lang nag-down, nag-down lang mi. Og manguha ko kuan guys kanang kalamansi. So guys, salamat kay guys sa inyong mga sa mga suporta guys ha. Dinhi ra taman guys kay nag-ulan na, hangin na, manguha sa og kalamansi before magkusog ang hangin ug ang ulan. Thank you guys. Bye.